Magandang araw po, mga kababayan, mga kaibigan, kapatid, kapamilya, kapuso, kabansa. Ngayon pong nalalapit na naman ang araw ng halalan, nais ko lang pong iparating sa inyo ang aking pagtakbo ay para sa kaunlaran ng ating bansa. Mga kababayan, kung gusto nyo ng kaunlaran, wag nyo nang pag-isipan pang maigi. Isulat nyo na sa balota ang aking pangalan. Sapagkat pag ako ang nanalo, wala nang magugutom. Gagawin kong 10 piso ang kilo ng bigas. Gagawin natin piso ang pamasahe sa bawat sasakyan na ating sasakyan papunta ng trabaho, paaralan. Malaking bagay ang mga kababayan upang makaahon tayo sa kahirapan. Lahat ng mga produkto sa ating bansa ay pamumurahin natin. Ang isda, gagawin natin 5 piso ang kilo. Ang mga gulay, gagawin natin 2 per tali. Asahan nyo yan. Sa darating na eleksyon, huwag nyo akong kalimutan na mananalo tayo. Ipaglalaban ko ang ating bansa. Maraming salamat.